Po tayo sa kapital po.
Sa lambanog ang ano, yung ano, yung benchmark namin ng lambanog.
Ayan po. Ano po ang mga kagamitan o makinarya na ginagamit po ninyo sa pagproseso ng lambanog? Mga kagamitan po ginagamit yung nandito po lahat sa pagproseso po ng lambanog.
Ayan po, ito po yung ito po yung lutuan namin. Gerald!
thirty-five?
Ito ang laman po nitong lutuan namin is fourteen.
Ah, fourteen.
Container.
Ano tawag po dyan? Okay, pa. Ah, ilang container lang
Distillery na po yun eh. Distillery na po yun.
fourteen daw. fourteen.
fourteen times twenty liters. twenty liters yun?
Ay, hindi po, hindi po fourteen liters. fourteen container po. Bale,
fourteen ga- ah, container times twenty.
Yung isang container namin is five gallon po.
twenty gallons nga. Ah, twenty liters nga.
Opo, fourteen container po.
fourteen yun ay two hundred eighty gallons. Ah, liters, two hundred eighty.
Um, babasahin ko po yung mga kagamitan na meron kami dito sa question. Um, pakisabi na lang kung meron po sa inyong farm. Sige po. Um, distillation chamber po na may sistema ng paglamig, meron po kayo nito. Ayan po.
Anong tawag doon?
Ayan po. Meron po kayong tangki ng imbakan para sa katas.
Ay, meron po. Meron po.
Ayan po. Ah, meron din po ba kayo ng karik? Karik
Meron po, ma'am.
Um, special knife po. Panghawan po. Yung po.
Opo, meron po, ma'am.
Um, bata, ah, batang po, stainless container.
Meron ba?
Ayun.
Pero ilan po? Dalawa. Dalawa po yung batang, ma'am.
Dalawa rin naman.
Ayan po.
Opo.
Ah, gatok po.
Ay, yung sa L S A po namin, yung Kasi wala nakatira.
Opo, meron po. Meron po sila. Ang gamit nila eh.
Hindi pwedeng wala yun.
Ayun po. Ano pa pong mga materyales na bukod po dun sa binanggit ko, meron pa po ba bang ibang materyales po kayo meron dito?
Tapos yung pinakababa, yung ginawa namin Na, nakatulog na dun sila Sir Pumunta na iba si Sir Marvin nung nasa A T L pa siya.
Yung water pump po, ma'am. Yung pinaka-important po. Medyo nalakihan po kami ng gastos at nagpatusok po kami ng tubig.
Yan, nakatulog na sila sa amin.
Dati po hirap po kami gawa kasi ito pong ano na to, ito pong
Bahay ko mismo ginawa yung farm.
Ay, sa may likod, ano, sa may tagiliran.
cooling system namin na ito, pag po siya, yung po sa ibang lutuan, iniigib po nila eh.
May tagiliran.
Pag mainit na po itong drum na ito, dapat kailangan mo na pong palitan ng tubig, kailangan pong palamigin.
Kaya ako kilala si Kuya Raymond, apo ako ng
Ang ginawa po namin, yung pong water pump po namin sa
Ne?
Sindi mo
baba, diretso na po diyan.
Ayun, sabi ko nga, buti hindi ko alam kung taga-Agno San Jose.
Pag siya mainit na, binubuksan lang po namin.
Hindi, taga Muntukan.
Ah,
Ito. Oh, ito po.
Lakar ako.
Binubuksan lang po namin yan.
Ah, sina Kariki, Kuya Ricky.
Tapos drain.
Yung kapatid ko.
Ah,
Mag-overflow. Tapon na po dito.
Panganay ako doon. Kita na kita gani
Ayan po. Um,
Kaya nga,
ng dating nandito.
bukod pa po sa water pump po, sir, ano pa po na kagamitan yung ginagamit po ninyo sa
sabi nga ng kapatid ko, kilala ka na natin. Sabi ko, pamilya din sa akin yung iba.
Hmm.
pag-process po ng lambanog?
Hindi ko lang alam kung parang part sa uh, Agro
Siguro yung pong nasa bahay namin, yung pong pang distill po namin ng lambanog.
Kumpare ni Kuya yung si Rene na na
Ikaw.
Ano pong tawag?
asawa
Ay, gawa po kasi nagpagawa po kami ng malaki namin parang ano, malaking imbudo na marami po siyang layer na damit, tapos yung foam, tapos pinaka salaan po.
Ako'y ano lang, ako'y pasili dito Sa ano rin ako, ako ang messenger ng kapatid ko. Ay, salaan. Salaan.
Para po ma ma-filter po namin talaga yung lambanog.
Filter. Filter, oh, filter.
Gawa po kasi maodor.
Filter.
English na pangalan.
Wala na pong iba, sir.
Filter.
Sige po, ah, proceed na po tayo sa kasunod na tanong po.
Meron pa. At paano naluluto yan?
Mamaya, babalik na.
Ah, may kanya-kanyang Sorry po.
Mamaya, may tanong pa yun.
Mamaya po yan, sir. Tanong tanong ko. Kasunod po, ah, gaano kadalas po ang pagpapanatili ng maintain o maintenance ng mga kagamitan at makinarya? Gaano kadalas daw po pagpapanatili?
Ang ginagawa po namin dito po sa ano namin ito, once a month po nililinis po namin. Gawa po kasi minsan po may ma-blue o kaya madilaw na po yung lumalabas sa lambanog. Yun po nililinis na po namin siya.
Yung po buong ano, yung buong yung processing ano po.
Dito po yung Ito po, opo.
Lahat na po. Sige po, once a month. Ayan po. Kasunod po tayong tanong, ah, magkano po ang kapital ng paggawa ng lambanog?
Eh, pagbasehan na lang po natin yung
Opening. Opening.
Yung opening
Unang panahon na.
Hindi.
Unang puhunan.
Yung pagbasehan na lang po natin yung umattend po ako ng seminar ng P C A.
Starting.
Sa one hundred trees po na, yun po ang sa P C A, sa one hundred trees po na puno, ang gastos po ng isang maglalambanog ay two hundred fifty K. Ay yung pong sa amin ay two hundred forty puno yung pong off, ano na.
Almost half million.
Ayan, dami.
Ang gastos eh.
Oo, kung kanila two forty.
Yun po ang, nung umattend po ako sa training ng P C A, opo, sa isang one hundred,